Hi mga ka-green, good morning ulit sa inyong lahat. Ang ngayon mga ka-green, i-update ko kayo sa aking mga tanim mga gulay dito sa labas ng aking bahay. Ngayon nakapasok. So una natin i-update yung ating tanim na lemongrass. Ito yung ating lemongrass. Tanglad. Ayan. Tapos dito mayroon tayong tanim na kangkong pero pumangit eh. Hindi siya umandang mga ka-green, no? Kasi taglamig na kasi dito. Tapos meron tayong tanim dito na kamote. Yung kamote ganun din. Hindi masyadong gumanda. Ayan oh. Nasa ano lang kasi, nasa styrofoam na box. Ayan, tapos may tanim tayo dito rin. Ito ang ating mga alugbati. Ayan. Parang hindi siya masyadong gumanda yung tubo kasi taglamig na nga siya dito. Dito mayroong alugbati din dito. Ayan. May mga tanim din alugbati. Tapos meron tanim ditong herbs na tanim natin, ano, kung anong tawag itong herb. Para siyang mint pero ang bango. Para siyang herbs din siya pero hindi ko alam kung ano ito. Binigay lang ito sa akin ng kapitbahay ko. So tinanim ko dito. Ayan na siya. Malaki na. Oh. Tapos meron tayo ditong variegated na oregano. Ayan o. Variegated na oregano. Variegated siya mga ka-green. Ayan. Tapos meron tayo dito isa pang punong alugbati. Malaki-laki naman siya ng kaunti. So ito yung pinakamaanong alugbati. Gumanda pero parang kinakain siya ng uod. Parang ano, parang may butas yung dahon. Ayan, may mga ano sa ilalim. Wala na. Pero maganda yung pagtubo niya mga ka-green. Ayan, oh, healthy siya. Healthy healthy siya. Tapos dito yung pulang alugbati, parang ano siya, parang naging iwan ko. Nangyari dito, kulang siguro sa abono. Maliliit ito. Yung pulang alugbati natin yan. Pero marami tayong tanim na pulang alugbati sa baba. Doon sa ano. Ito. Meron din tayo itong isang puno ng papaya. Malalaki itong papaya natin. Hiningi ko sa doon sa kasama ko. May papaya silang malaki doon. Eh ito daw yung ano, so try ko ditong itanim. Tanim ko ito sa lupa pagka malaki na siya. Ayan, oh, medyo maliit pa lang. So meron pa rin ibang ano dito. Iba nating mga alugbati. Eh, hindi masyadong lumaki. Pangit.
Kasi taglamig na nung ano kasi nung summer, ang ganda ng tubo nito mga to. Ito oh. Pero magugulay pa rin naman yung dahon niya. Ayan mga ka-green. Tapos dito mga ka-green, meron tayo dito ang tanim na ubi. Ayan yung ubi natin. Naka ano na dito oh, sa ating San Francisco, nakatubo lang. So dito yung puno niya. Ayan, mayroon na siyang laman. Wala. Pero ang laki ng puno niya. Oh. Yung bernis. Yung puno niya. Ayan. Tapos dito naman, meron tayo dito yung tanim na tanan, pinya. So dalawang punong pinya ito mga ka-green. So ito mga siguro mga ilang buwan na rin siguro ito mga pinya na to. Ayan itong pinya. So dalawang puno to. So isang isa dito. Pinya. Ayan sa baba. Ayan. Tapos meron din isang din ditong isang puno rin ng ano, ng ubi. Kung parang meron naman na rin siya eh. Yung ubi. Nasa paso lang kasi yung ubi natin mga green. Tapos dito naman meron tayo dito bagong tanim na tanglad. Lemongrass. Ayan. Ito mga green, ito yung mint ko dati tinanim sa ano, dati. Kasi namatay. Pero marami siyang tumubo. Yung ano, tumubo. Ayan o. May tumutubo sa ilalim. Yung mga, siguro mga buto niya, tumubo. Ito, ika-cut ko na lang ito. Yung patay na dahon. Ito. Para tumubo yung ng maayos yung kanyang ano. Sayang eh. So, puputulin ko na lang ito ng ano, ng gunting mamaya. Para tumubo itong mga marami sa ilalim. Oh. Ayan. Ang bango. Kahit pati yung dahon niya, mabango pa rin. Ayan. So yun lang mga ka-green. Maraming maraming salamat ulit sa inyong pagsama sa akin sa itong video na to. Update lang sa aking mga gulay. <laughs> So yan. Hindi kasi masyado makapaggulay ito mga ka-green kasi yung doon sa kabila kasi doon sa dulo doon sa taniman natin ng malunggay is sa kabila kasi ano yun, nakikitanim lang tayo doon. So susunod gawin natin garden yun. Pagka ano, so maraming maraming salamat ulit sa inyo pagsama mga ka-green sa aking video. At see you for my next update ng aking gulay at saka sa aking mga halaman na pambahay. Bye bye!